Magandang buhay Pilipinas, magandang buhay mga ka-okay. Eto na ako ngayon, itutuloy ko na yung aming kwento nung kami ay naglaro sa America ng walang pera, walang siguradong budget, walang tulong mula sa gobyerno, at walang tulong mula kay Mayor. Alam nyo ba? Pero okay lang yon dahil mas nakabuti yon. Bakit? Nung hindi kami tinulungan, mas lalo kaming nagtiwala, nagdasal, at naghintay sa Diyos. At alam nyo nangyari? All things work together for good to those who love God. Pinatunayan ng Diyos yun, no? Pag ikaw ay sa Kanya ka magtitiwala, hindi ka niya bibiguin. Kaya ayun, gumamit siya ng tao, meron siyang ginamit na tao, hindi naman namin kilala, para mag-provide ng aming pamasahe papuntang Amerika. At na napakalaking pagpapala yun, di ba? At hindi yun mawawala sa aming puso at isip, ako at yung mga player ko, na talagang ang Diyos, talagang pag nagdasal ka ng totoo ay talagang hindi ka niya bibiguin. Ayun, at alam nyo ba, yung dala ko na team na yon, yun yung 13 to 16 years old na mga girls, senior league softball. At alam nyo ba, yung tumulong sa amin at yung mga nagdasal na makaalis kami, hindi na sayang. Kasi alam nyo yung mga bata na yon, yung kalahati no, nakagraduate na ng college at naging scholar. At ito, meron pang mga nagsisipag-aral ngayon sa magagandang eskwelahan na sila ay full scholar din. Kaya napakalaking pagpapala yun, di ba? Kaya ito, encouragement ko lang dun sa mga ibang mga player, kahit hindi softball o baseball, kahit ano pang laro mo, pagbutihin nyo dahil pag pinagbuti nyo, sigurado meron kayong mararating, ha? Magkakaroon kayo ng full scholarship sa college kasi naranasan namin yan. Kaya konting tiyaga lang, konting sikap, sigurado may mararating kayo. At may bonus pa yan. Ha? Anong bonus? Maliban sa scholarship, may bonus pa. Makakarating ka sa iba't ibang lugar. Ha? Kagaya namin, nakarating kami sa Amerika. Kaya yun ay napakalaking bagay, ha? Sa ating mga karanasan at sa ating mga maraming bagay na natututunan sa buhay. Ayun, at eto na, puntahan natin yung pagpunta namin sa Amerika. Ano? Alam nyo, sa lahat ng pupunta sa Amerika na team, ha? Kami na yata yung pinakamahirap na team na nagpunta sa Amerika dahil alam nyo ba yung ibang lugar, ha? Yung mga Laguna, Bulacan at yung mga iba-iba pang lugar na nagre-represent ng ating bansa, very supportive ang kanilang mayor, governors, ha? Talagang makikita mo bago yung kanilang mga sapatos, bagong jacket, bagong set of uniform. Talagang medyo naiinggit nga ako kasi grabe kami. Wala kaming ganon. Kaya lang, buti na lang talagang sa biyaya ng Diyos, nakakarating kami, nakakalaro kung saan-saan na talagang diska-diskarte lang sa tulong ng ibang tao at sa tulong ng Panginoon. Ayun, at eto na, nung papunta na kami sa airport, ha? Bago kami punta sa airport, ay talaga naman, Napaka-special namin dahil hinatid kami ng mga magagandang van papunta sa airport. Ha? Yung kaibigan naming Amerikano, yun, nag-provide ng mga van para may hatid kami sa airport. At talagang, ayun na nga, eto pagpunta namin, wala kaming pera. Buti na lang, ha, nung nasa airport kami, alam mo ba yung si Lolo Chito, yung isang official ng Little League, ha, merong naitatabi nga $28 sa kanyang wallet, ha, at yun ay ibinigay niya sa amin para meron kaming panggastos-gastos. Ako nga, ang personal money ko lang nung time na yon ay $50. Ha? Diba? Kaya binigyan kami ng pera para meron man lang kaming panggastos-gastos. At talagang sobrang medyo talagang kulang na kulang sa budget. Ayun. Kaya, ayun, anong ginawa namin? Nag-ano kami, bumili kami ng maraming tasty. Nilagyan namin ng palaman. Ginawa namin sandwich. Kasi alam nyo, medyo matagal yung magiging biyahe namin eh. Ha, mga connecting flight from Philippines to Korea and then Korea to America. Ayun, at kaya talagang nagbaong kami dahil ayun na nga, wala kaming pera, ha, kulang sa budget, wala kaming pambili. Ayun, at ayun, ang saya-saya. Pagpunta namin, ang dami naghatid sa amin sa airport. Talaga nagpicture taking kami doon, ha? Talagang nag-enjoy kami ng gusto. At eto na, nung kami nasa Korea na, naku po, ang tagal namin naghintay ng Korea, mga 8 hours siguro. Ha? Bago kami maghintay ng flight namin papuntang US. At doon, ikot-ikot kami doon. Hindi naman kami makababa, ha? Hanggang airport lang. Pero ang gaganda ng mga tanawin doon. Kaya window shopping kami. Ayun, hanggang window shopping na lang. Ha? <laughs> Dahil wala kaming pambili. Ayun. Kaya napakasaya. At ayun na, nung pagpunta namin sa Amerika, eto na ang magandang pangyayari. Dahil eto, unang-una tinanggap, dumating yung mga Pilipino sa iba't ibang lugar, sa iba't ibang state ng Amerika, New Jersey, California, Maryland, nagpunta sila doon para sumalubong sa amin at napakainit ng pagtanggap nila sa amin. Ayun, yung mga Agapito family, yung sina Dr. Mike Baswell, talagang very supportive. Yung sina Mrs. Morales, galing sa New Jersey, talagang nakakatuwa yung kanilang pagtanggap sa amin. At talagang tuwan-tuwa rin kami, tuwan-tuwa yung mga bata kasi ang ganda ng experience namin. At napakaganda nun, eto na, nung yung Little League na, na nagre-register na kami. Ayun, after registration, eto na, tiningnan yung mga gamit namin ng Little League International. At nakita, mga luma, alam nyo ba? First time na nagkaroon kami ng mga bagong gamit. Binigyan kami ng helmet, tag-iisa yung mga bata. Binigyan kami ng 9 na bat, ha? High power bat. Na nun lang kami nagkaroon nun. At saka bagong gear ng catcher, mga bago, at binigyan din kami ng mga bagong mga gamit, mga bola. Ayun. Kaya talagang Napakaganda nung karanasan namin. At nung maglalaro na kami, napansin nung isang player ng isang team, na American team, na nakanganga na yung spike ng isa kong <laughs> player. At alam mo bang ginawa? Pinahubad, binigyan siya. Binigyan siya ng spike. At alam mo, hindi lang yun ang nangyari, lahat na ng buong team, pinahubad yung mga spike at pinagbibigyan ng ibang ng mga American team ng mga bagong spike. Kaya ayun, <laughs> nakapaglaro na sila ng bago yung spike. At alam mo ba? Binigyan din kami ng uniform. Ayun, yung uniform naman provided. Kaya okay. At nung pagpunta nga namin, papunta pa lang kami, ay wala kaming bagong uniform. Ang dala-dala namin sa biyahe na suot namin sa biyahe, yung uniform na gamit pa namin nung Asia Pacific at luma na yun. Pero nakakatuwa, habang biyahe, ang dami nagpapapicture sa amin ng mga Pilipino kasi nga naka Team Philippines kami, kaya yun nakakatuwa. At eto na, nung nandun na kami sa Amerika, ang ganda ng hotel na tinuluyan namin. Talagang mas maganda dun sa naglaro kami sa Asia Pacific. Talagang bonggang-bongga. Ayun, ang saya-saya ng mga bata at ang dami-daming pagkain. Ha? Nandun din, lahat ng teams nandun, magkakasama. At isang mess hall lang din, ang dami-daming pagkain. Kaya lang yung mga pagkain na nakakatuwa ron. Ang sarap tingnan, pero kaya excited yung mga bata, pero bandang huli, hindi nila makain kasi hindi nila masyadong carry yung lasa. Kaya kailangan pa rin namin ng kanin. At buti na lang yung mga Pilipino very supportive, talagang nakakatuwa kasi talagang dala ng dala ng mga kung ano-ano, ha? Galing sa iba't ibang lugar. Dala ng dala ng pagkain, dala ng dala ng mga chocolates, grabe, sobrang dami naming naipon ng chocolates talaga. At binibigyan kami ng pera, mga cash, ayun. Talagang ganun sila ka-supportive. At every game namin, nandun yung mga kababayan natin, talagang winawagayway yung ating flag ng ating bansa. Kaya nakakatuwa at talagang mas nag-enjoy pa kami doon kasi talagang ang dami nanonood ng mga Pilipino at saka talagang nag-cheer sila. Ayun, talaga nakakatuwa. At alam nyo, merong grupo doon ng mga taga New Jersey, ha? Yung sina Mrs. Morales, binigyan nila ng mga bagong rubber shoes. Talagang pinag-shopping sila at binigyan sila ng mga gusto nila. Ayun, nakakatuwa talaga. At ayun, pinapasyal nila kami. Ha? Nakapag-swimming pa nga yung mga bata ron. Dinala kami sa Maryland, nag-swimming yung mga bata. Nakakatuwa talagang ang saya-saya ng aming karanasan doon.
At sa aming mga games, nakakatuwa kasi alam nyo, very supportive yung mga Pilipino. Lagi talaga silang nandun, nanonood kahit ang lalayo ng pinanggalingan nila, galing pa sila sa mga trabaho nila. Ayun, at alam nyo ba, dahil sa medyo hindi magandang yung masyadong very close ang pagpunta namin, tapos may jet lag pa, meron pang yung body clock, yung pagpapalit ng, kasi doon gabi, dito araw, kaya medyo laging parang inaantok yung mga bata. Talagang hindi kami nanalo, pahuli na kami nanalo, ng mga pahuli na. Kaya talagang, yun nga, pero kung nakarating sana kami doon ng maaga-aga, may suporta kami, at naka-adjust kami sa klima at saka doon sa body clock, ay alam ko na mas magiging maganda yung resulta ng aming tournament na yon. Pero ang nakakatuwa doon talagang yung ating mga player ay talagang kaibigan ng lahat ng team. Talagang favorite kaming kaibiganin ng lahat ng mga teams na nakalaro namin doon. At yung mga umpire tuwan-tuwa. At alam nyo ba, nagkaroon kami ng award doon. Ang award namin, Sportsmanship Award. Kasi tuwan-tuwa yung mga tao doon sa attitude ng mga bata at lalo na rin yung mga Pilipino, tuwan-tuwa sila sa ugali ng mga ating mga naging play, yung mga ating player na yon. Kaya nung pahuling araw, talagang medyo nagkaiyakan pa, nagkadramahan, at talagang ngayon, habang nagdadramahan, nag-aabot din ng mga pera. Kaya nakakatuwa yung kaming karanasan na yon na talagang hindi namin makakalimutan. At yun ay dahil kahit na hindi namin makakalimutan na wala kaming dala papunta ron, pero pagbalik namin maraming marami. Alam nyo ba yung dala namin pagbalik? Ha? 32 balikbayan boxes, punong-puno ng mga chocolates, mga sapatos, mga damit na kung ano-ano, bigay ng ating mga kababayan. Kaya nakakatuwa po yung kaming karanasan na yon. At alam nyo, kahit hindi kami nanalo, hindi maganda yung aming tournament na yun kasi hindi man lang kami nakapasok sa semifinal, ay alam nyo, ang lesson doon ay talagang yung kabutihan ng Diyos na naranasan namin na yung bago kami nakarating doon, yung mga sacrifices namin ay nagbunga. Ayun, at talagang ayun din na isang tinuro din sa amin na wag kaming masyadong magtiwala nang gusto sa tao dahil baka pag nabigo kami masyadong masakit. Kaya mas dapat mas may magtiwala tayo sa Diyos dahil mayroon siyang kaparaanan na mas magandang kaparaanan. Ayun, at yun yung the best na kaparaanan na nagmumula sa Diyos. Kaya ayun po, sana po ay kahit papano ay na merong aral, merong kayong natutunan sa aming kwento, sa aming paglalaro sa Amerika, na kahit wala kaming budget ay nakarating kami at yun ay dahil sa biyaya ng Panginoon.
Ayun po, marami pong salamat sa inyong panunood at salamat po sa inyong suporta. Huwag niyo pong kakalimutan na i-share yung ating video at mag-subscribe sa aking YouTube channel. Maraming salamat po at abangan nyo, meron pa kaming susunod, meron pang isang episode na yung aming sino yung mga tao nga ginamit para kami makarating doon. Kaya ayun po, maraming maraming salamat po. Pagpalain kayo ng Panginoon, mabuhay kayong lahat.